Yan mga kaipips, no, napadayo nga tayo dito sa store ni Kuya Pengski. Dito lang yan sa kahabaan ng Bagong Ilog. Corner lang yan ng Bagong Buhay dito sa may Baclaran mga kaipips. Nabalitaan natin na ito daw store na to ay pinakamatagal na nagtitinda ng tapsihan dito mga kaipips. So ngayon titikman natin yung kanilang foods dito. Simulan natin dito sa kanilang uh, liempo silog na nagkakahalaga ng one hundred fifteen pesos mga kaipips. Hmm. Mano dito sa kanila, oh. Talagang hindi siya binalot ng kahit anong ano ah, breadcrumbs o harina. Dito, prinito lang nila yung ano nila, yung liempo nila. Tikman natin ang hindi pa natin sasawsaw. Wow! Ang solid mga kaipips kasi talagang malalasahan mo kung paano nila minarinate yung karne dito. Tsaka tama yung alat niya. Lagyan natin itong rice. Hmm. Wow! Yung sinangag nila masarap. Tapos, grabe din tong sabaw nila. Malinamnam. Ngayon mga kaipips, tikman din natin tong kanilang uh, tosilog na nagkakahalaga ng ninety-five pesos. Dito na natin ilagay kasi may rice naman na to. Yan mga kaipips. Mm. Yung tosino nila dito mga kaipips, hindi ganon katamis. Tamang-tama siya, tamang-tama yung lasa, bagay na bagay sa sinangag nila.